Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, kaiinom nga ng gamot nito ni Z ay talagang sinigurado niya na ngayong gabi ay hindi na nga daw siya mag-hallucinate at talagang sisiguraduhin niya na hindi na siya makakakita ng kahit na ano na tungkol dito kay Luna. Samantala, naiinis nga itong si Archie sa kanyang kapatid at ina kung kahit magpupunta na lamang ito sa isang bar at doon magpapalipas ng oras. Nakita naman niya itong si Roxy roon at nagsasayaw at medyo hindi nga niya nagustuhan dahil hindi na nga ito ginalang ng kasayaw niyang lalaki kung kahit makikipag-away na naman itong si Archie. Sinabi naman ito ni Roxy na kung hindi niya lamang kilala si Archie ay isipin niya na may gusto nga daw ito sa kanya. Sinabi naman ito ni Archie na paano nga daw ang mangyayari kung siya nga daw ay interesado. Subalit mabibigyan nga ba siya ng pagkakataon nito? At ngayon ay pipilitin niya na ito ang maging kadate sa kanilang prom night. Subalit dahil nga sa hindi maganda or hindi talaga gusto ni Roxy ang ugali nito, tila ba mahihirapan si Archie na kumbinsihin ito bilang kanyang partner. So pakatunghayan nga natin kung mapapapayag nga niya itong si Roxy. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.